Ang Sparkle actress na si Roxie Smith ay isa sa mga pinaka-promising na aktres ng kanyang henerasyon. Siya ay ipinakilala bilang bahagi ng Sparkada, isang grupo ng labimpito batang at talentadong mga artista ng Sparkle, ang talent management arm ng E V Network. Beauty Queen bago ang showbiz, bago pumasok sa showbiz, kilala na si Roxie bilang isang beauty queen. Siya ay nanalo ng iba't ibang beauty pageant titles, kabilang ang Miss Philippines Earth dalawang libo at dalawampu. Sa kasalukuyan, si Roxie ay hinuhubog upang maging isa sa mga susunod na bankable leading ladies ng industriya. Kapuso Journey, mula nang maging isang opisyal na kapuso, naging bahagi si Roxie ng iba't ibang kapuso shows tulad ng Hearts on Ice Tolls, Daig Kayo ng Lola Ko, at marami pang iba. Sa kasalukuyan, ginagampanan niya ang papel na Amy Vergara sa Philippine adaptation ng sikat na Korean drama series na Shining Inheritance. Mga detalye tungkol kay Roxie Smith. Edad at pinagmulan. Si Roxie Smith ay dalawampu't pito taong gulang at may lahing Belgian-Filipino. Siya ay mula sa Baguio City. Pageant Queen, nanalo siya bilang Miss Philippines Earth dalawang libo at dalawampu at iba pang titulo sa pageantry. Social worker, bilang bahagi ng kanyang adbokasya bilang beauty queen, naglalaan siya ng oras para turuan ang mga out-of-school youth. Endorser, isa siyang ambasador ng isang kilalang hair care brand. Adventurer, mahilig maglakbay si Roxie, base sa kanyang Instagram posts. Mga highlight ng kanyang karera, Sparkada. Isa siya sa mga pinakabagong emerging artists ng Sparkle, na tinatawag na Sparkada. All Out Sundays, dito niya unang ipinakita ang kanyang on-screen appearance. Music video, nakita ang kanyang acting skills sa music video ng kantang Liham ni Kenji. Unang Hirit, nag-host siya ng tatlong segments ng G M Morning News Show kasama si Kaloy Tingcungco. G M Thanksgiving Gala, pinahanga ni Roxie ang lahat suot ang isang gown na idinisenyo ni Rian Hernandez. Hearts on Ice, isa siya sa mga bida sa drama series na ito, kasama sina Ashley Ortega at Xian Lim. The Sparkle Spell sa G M Halloween Party, ipinakita niya ang kanyang Euphoria-inspired look bilang Maddie Perez, concerts. Isa siya sa mga local celebrities na nanood ng Taylor Swift's Eras Tour sa Singapore. Shining Inheritance, sa kasalukuyan, ginagampanan niya ang papel na Amy Vergara sa Philippine adaptation ng Shining Inheritance, kung saan makikita ang kanyang husay bilang aktres. Talagang kahanga-hanga si Roxie Smith, mula sa pagiging beauty queen hanggang sa pagiging isa sa mga pinakainaabangang Kapuso stars.